Hey, yo, what's up mga katropa pips? Gagawa tayo ng ano ng tutorial paano pasikipin yung bracelet nito. Nga pala, hindi ako graduate ng ano ha, ng mga iba-ibang course na para paggawa ng smartwatch. Graduate tayo ng YouTube University. Ayan.
Oh no!
Kaya tara guys, gawin na natin to. Let's go. So ayun guys, ang unang first step na ating gagawin ay syempre kailangan natin ng relo na gagawin.
Oh no!
Syempre, mangangailangan tayo ng mga tools na ating gagamitin. At ang aking napili ay SIM ejector pin para tanggalin ng pin para makalas ang bracelet. Ayan guys, oh, madali lang siya. Easy step. O, tapos na tayo doon. Ang next step natin ay baliktarin natin ang bracelet. Ayan, palipitin natin. Siyempre, pipiliin natin kung hanggang saan ang abot ng ating utak. <laughs> Eh, este, ang abot ng ating ano, ng ating bracelet sa ating kamay. Ayan, oh. Kailangan natin siyang palipitin. Next naman at susunod natin gagawin ay tusukin ng screwdriver na maliit lang ha, dapat yung flat para maisuksok natin siya dyan. Yan. So tutusukin siya ng tutusukin hanggang lumuwag. Oh, mali na naman yung iniisip mo na lumuluwag ha. Ayan. Continuous lang tayo hanggang lumuwag ito. And then, so ayan guys, at inilawan na natin. Nahalata nyo rin ba? Dilim nga pala, ang hirap nga pala gumawa ng madilim. So ayan, malapit na natin siya mabaklas. Ang first step natin, ayan. Baklasin natin at at yan na nga, at ito ay atin nang nabaklas. And next na susunod na step natin is babaklasan natin siya ng uh, kung gaano ka habang kailangan natin tanggalin para sumikip. So ang napili ko ay isa lang. So atin na siyang babaklasin guys. So ayan, unti-unti natin siya mababaklas at tutusukin. Uy, yun, natanggal na natin siya. Alright, success. So yun, okay, dudugtong na natin yung dugtungan. Kaya nga dugdugtong kasi dugtungan eh. Ayan, dugtong na natin. Huwag kang ano. So idugtong na natin siya. And then, at yan eh, dugtong na natin. So kailangan na natin siyang pitpitin para mapitpit. Kaya nga pipitpitin eh. <laughs> So yun, idugtong na natin yung idudugtong. Idugtong natin yung ulit yung idudugtong. <laughs> Ayan. Yung sa mga, sa dugtungan na talaga mismo ng bracelet. Para magamit na yung bracelet. Yan. Magamit yung relo, I mean. <laughs> At yun guys, finished product na guys. Naidugtong natin yung dapat idugtong natin. Yan. So yun guys, ito na yung finished product natin ginawa. I hope may natutunan kayo kahit wala. <laughs> Tingnan natin kung sumikip siya. By the way, hindi ko nga pala na video nung maluwag yung bracelet. Pasensya nyo na. Eh, hindi tayo, ano eh, hindi tayo sanay sa mga ganong-ganong tutorial. So yun guys, sumikip na siya. Ito gaya kanina na napakaluwag. Yan. Kung mapapansin nyo, di ba? Fit na sa ating kamay. Kaya kung may natutunan ka, follow mo naman ako or subscribe mo ako sa aking YouTube channel. Huwag kang maingay nak, magbibideo ako. Hanggang dito na lang muna guys. See you in my next video.